Bukas na raw makipagtulungan ang Malacañang sa International Criminal Court o I C C kaugnay sa investigasyon ng Duterte Drug War. Pero mangyayari lang yan kung Interpol ang humiling na mag-aresto. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Yung official record ng mga pulis ay anim na libo lang eh. Yung thirty thousand na yan, eh, nagsimula yan kay ano, ni Rappler, ni thousand yung recorded in connection with the performance of the duty.
Natawa si International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Christina Conti nang harapang pabulaanan ni dating Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ang paratang kaugnay sa tatlumpung libong napatay noong kasagsagan ng War on Drugs si dating Pangulong Duterte.
Uh, copied it from another news source.
Nagkatabi ang dalawa sa isang forum noong weekend.
Ayan, kaya naniwala sa'yo kasi medyo maganda ang kredibilidad mo noon.
Nagkasagutan sila nang tawagin ni Panelo na propaganda ang paratang tungkol sa mga napatay noong Duterte Drug War.
Kaya lahat, niyakap yung thirty thousand. Hanggang ngayon, thirty thousand na sila.
Pero sir, may six thousand
six thousand yung recorded in connection with the performance of the duties of the police.
lang.
Kaya nga sinasabi namin ever since, i-demanda nyo.
Sige sir, see you in the I C C.
Matapos kumalas noong twenty nineteen, dati nang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. Pero sa panayam sa Reuters kamakailan, inamin ni Justice Secretary Boying Remulla na bukas na raw ang gobyerno ng Pilipinas. Plano raw nilang kausapin ang I C C at may mga tumutulong na raw para makapag-usap ang dalawang panig. Agad naman itong binatikos ni Panelo. Giit niya, maituturing daw na insulto at pag-atake sa integridad at soberanya ng ating bansa ang pahayag ni Remulla. Lalo't kontra raw ito sa posisyon ni P B B M na hindi sila makikipagtulungan sa I C C. Nitong Disyembre lang, nagbukas na rin ng online portal ang I C C para sa witness appeal para maghanap ng mga pwedeng magbigay sa kanila ng impormasyon na pwede nilang magamit sa kanilang investigasyon at posibleng trial sa umano'y crimes against humanity ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang D O J naman dito sa Pilipinas bumuo ng isang task force para magsagawa ng case build-up at kumalap ng sapat na ebidensya sa mga taong iniuugnay sa umano'y E J K ng war on drugs ng dating Pangulo. Nilinaw naman mismo ng palasyo na hindi pa rin nagbabago ang posisyon ng gobyerno sa I C C. Pero ibang usapan na raw kung magpapatulong ang I C C sa Interpol, lalo't may hiwalay na kasunduan at obligasyon ng Pilipinas sa Interpol.
May kinalaman lang kami yung finished product. If the I C C makes a move and courses the move through the Interpol, and the Interpol makes the request to us for the arrest or delivery of the uh, custody of a person subject to I C C jurisdiction, we will uh, respond favorably or positively to the Interpol request.
Of
Sabi naman ni Attorney Conti, may legal na batayan pa rin kung makikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C dahil may obligasyon pa rin tayo nang pumirma ang gobyerno sa Rome Statute.
Nakapaloob mismo sa pinirmahan natin noon. At kahit pa umalis na tayo, eh, ah, nandun pa rin yung obligasyon na yon.